Ayan, so magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Annaliza S. Villanueva at ang aking tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga timpalak sa pagsulat ng dula na nasa Kabanata 20. Ating talakayin ang naging kalagayan ng pagsulat pagkatapos ng pananakop ng mga Amerikano. Simula nang magkamit ng kalayaan ang Pilipinas mula sa mga Amerikano, nanatiling mahirap ang kalagayan ng mga manunulat, lalo na ng mga mandudula. Dahil sa napakaliit na kita sa pagsusulat, marami sa kanila ang napilitang maghanap ng ibang hanapbuhay tulad ng pagtuturo. Hindi rin madaling maipasok sa mga magazine ang mga dula dahil mahahaba ang mga ito. Gayunpaman, nagpapatuloy pa rin ang mga mandudula sa kanilang sining hindi dahil sa kita, kundi dahil sa tunay na hilig at pagmamahal nila sa pagsusulat. Nagbago naman ang kapalaran ng mga manunulat nang umusbong ang mga iba't ibang patimpalak. Nangunguna rito ang Arena Theater of the Philippines ng PNC. Ito ang unang nagdaos ng patimpalak sa pagsulat ng dula na nagbigay ng pagkakataong maiangat ang kanilang gawa. Noong 1951 naman ang pagtatag ng Carlos Palanca Memorial Award na unang nagpatimpalak para lamang sa maikling katha. Samantalang noong 1953 ay nagsimula ang paligsahan sa dulang isang yugto sa wikang Filipino at Ingles. Sinundan ito ng Dibisyong Tatluhang Yugto noong 1975. Dahil dito, taon-taon ay lalo pang tumibay ang pagpapahalaga sa timpalak at sa sining ng dula. Nang maitayo naman ang Cultural Center of the Philippines noong 1969 sa pangunguna ni Unang Ginang Imelda Romualdez Marcos, nagbukas ito ng panibagong pagkakataon para sa mga manunulat sa pamamagitan ng isang pambansang timpalak pampanitikan. Dahil dito, maraming dulang nagwagi sa paligsahan ang matagumpay na naitanghal sa Bulwagang Gantimpala, na lalong nagpatibay sa kahalagahan ng dula at nagbigay ng mas mataas na pagkilala sa mga mandudula sa ating bansa. Maliban sa Carlos Palanca Memorial Award at ang mga timpalak ng Cultural Center of the Philippines ay marami pang institusyong nagpasigla sa pagsulat ng dula sa Pilipinas. Noong 1967, inilunsad ng Dulaang Sibol ng Ateneo de Manila High School ang sariling patimpalak na sinundan ng dekada 70 ng Palihang Aurelio Tolentino kung saan karamihan sa mga nagwaging dula ay itinanghal ng UP Repertory Company at Dulaang UP sa pamumuno nina Ben Cervantes at Antonio Mabesa.
Nagkaroon din ng mga paligsahan na itinaguyod ng Zarzuela Foundation, Philippine Folklore Society at PETA na pawang nagpatibay sa sining ng dula. Maging ang University of the East ay nakibahagi rin sa pagpapalago nito sa pamamagitan ng paligsahang sinuportahan ng Doña Juana Concio Foundation. Simula noong 1981, nagkaroon ng dalawang kategorya ang timpalak sa pagsulat ng dula. Ito ay ang kategoryang propesyonal at ang kategoryang baguhan o neophyte. Ang kategoryang propesyonal ay inilaan para sa mga manunulat na may sapat nang karanasan, publikasyon o pagkilala sa larangan ng panitikan at dula. Kabilang dito ang mga playwright na may nauna nang naisulat at naipalabas na mga dula, o yaong nagtrabaho na sa mga institusyong pangkultura at teatro. Inaasahan sa kanila ang mataas na antas ng kahusayan sa pagsulat, mahusay na paggamit ng wika at masalimuot na paglinang ng tema at karakter. Dahil dito, mas mahigpit at mas mataas ang pamantayan sa paghusga sa mga lahok sa kategoryang ito. Ang kategoryang baguhan naman o neophyte ay bukas para sa mga manunulat na nagsisimula pa lamang sa larangan ng pagsusulat ng dula. Kadalasan, wala pa silang malalaking publikasyon o karanasang pangteatro, ngunit nagtataglay ng potensyal, sigasig at bagong pananaw. Layunin ng kategoryang ito na bigyan ng pagkakataong makilala at mahubog ang mga bagong talento sa dramaturhiya. Mas binibigyang halaga rito ang orihinalidad, pagkamalikhain at malinaw na pagpapahayag ng ideya, kahit hindi pa ganoon kapulido at ang teknikal na aspekto ng pagsulat. Isa sa mga aktibong nagpaunlad ng sining ng dula sa bansa ang Philippine Educational Theater Association o ang tinatawag nating PETA. Noong 1973, naglunsad ito ng pambansang patimpalak sa pagsulat ng dula batay sa kwentong bayan. Katuwang ang Philippine Folklore Society at Loyola Memorial Parks and Chapels. Pinamunuan ang lupon ng patimpalak nina Dr. Alejandro R. Roces, Rolando Tinio ng Ateneo de Manila at Cirilo Bautista ng De La Salle College na nagbigay ng mataas na pamantayan at higit pang nagpasigla sa pagsusulat ng dulang nakaugat sa kulturang Pilipino.
Ang Palihang Aurelio V. Tolentino o PAVT ay itinatag noong 1974 bilang tugon sa paniniwalang walang matinong dulang Pilipino. Kahit marami nang nagwagi sa mga prestihisyosong patimpalak tulad ng Palanca Awards, layunin ng Palihang Aurelio V. Tolentino na sanayin ang mga baguhang manunulat sa paglikha ng dekalidad na pantanghalang script. Nahahati ang programa sa apat na bahagi. Una, pag-aaral ng teoryang pandrama at sining ng teatro. Pagsusulat ng script para sa posibleng paglahok ng patimpalak. Pagtatanghal ng mga nagwaging dula. At ang panghuli, paglalathala ng mga natapos na akda. Mayroon itong tatlong pangunahing adhikain. Una ay ang pagsasanay sa mga manunulat upang makalikha ng dula para sa entablado, telebisyon at radyo. Pangalawa, pagbibigay ng espasyo para sa diskusyon at kritikal na pag-iisip tungkol sa dulang Pilipino. At ang pangatlo, pagbibigay daan sa pag-unawa ng ugnayan ng pagsusulat at aktwal na produksyon. Pag-unlad at epekto ng palihan. Sa buong dekada 70, patuloy na lumago ang PAVT at nagkaroon ng magkakaibang palihan ng may sari-sariling pokus at kurikulum. Ang unang palihan ay nagpakilala sa mga manunulat sa iba't ibang paaralang pandramatiko at teoryang panteatro, na nagpatibay sa kanilang pundasyon sa sining ng pagtatanghal. Ang ikalawang palihan, sa tulong ng UP at iba pang institusyon, ay tumatalakay sa teknikal na aspekto ng produksyon tulad ng pagdidirehe, pag-iilaw, pag-arte at pagdidisenyo. Samantala, ang ikatlo at ikaapat na palihan na itinaguyod ng PETA at Communication Foundation for Asia ay nagpalawak sa saklaw ng pag-aaral sa pamamagitan ng pagtalakay sa sining biswal, malikhaing musika, paglikha ng realistiko at alegorikal na dula, at paggamit ng kwentong bayan. Dahil dito, naging mas sistematiko, malalim at malawak ang pagsasanay sa mga manunulat. Ang epekto ng palihan na ito ay nagbunga ng malaking pag-unlad sa sining ng dulang Pilipino. Sa pamamagitan ng mga palihan, nagkaroon ang mga manunulat ng pagkakataong makapaglakbay at tuklasin ang iba't ibang lokal na pamayanan na nagpalawak ng kanilang perspektiba at lalim ng paksa.
Dahil dito, nakalikha sila ng mga dulang higit na makabuluhan at masining, nakaugat sa tunay na karanasan ng komunidad. Nagkaroon din ng mas organisado at epektibong paraan ng edukasyong panteatro na nagpatibay sa kalidad ng mga isinusulat na script. Bagamat pansamantalang natigil ang PAVT dahil sa kakulangan sa pondo, ang 6 na taong pag-iiral nito ay naghatid ng maraming matagumpay na dula at nag-iwan ng mahalagang ambag sa paghubog ng dulang Pilipino. Dito po nagtatapos ang ating huling talakayan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.